Totoo ba na ang pag-inom ng gatas ay nakakapag-alis ng pananakit ng buto at kasukasuan?
Painkillers, but of course, that's short term lang, di ba, yung effect niya. Na-realize ko kailangan talaga, alam nyo, patibayin natin yung bones, muscles, and joints natin. Importante yun. Actually, alam mo, isa sa nagrekomenda sa akin ng product na to, yung kasamahan ko po sa work. And I'm sure kilala nyo siya, di ba? Si Mister Nino Muhlach. Kasi siya po ay gumamit ng Healyn Canxi Gold. So, ang produkto pong ito, ayan, as you can see, ay uh, calcium supplement. Napansin ko na agad yung magandang result po nito sa bones and joints ko, na wala din yung pananakit ng katawan na madalas ko nararanasan after work. Well, I drink it one glass a day at hindi ko ina-expect na ba, ang bilis ng result niya ha. At saka ito pa, masarap siya. Ako personally, hindi ako mahilig uminom ng gatas, pero nagustuhan ko talaga yung lasa niya. And imagine this, after two weeks ng pag-inom ko po ng Healyn, feeling ko talaga nakatulong pati doon sa pagkain ko ng maayos, nakakatulog ako ng mas mahaba, at hindi rin ako madaling makaramdam ng pagod, ano? Wala rin akong nararamdaman na negative side effects, of course, kaya tinuloy-tuloy ko lang yung pag-inom nito. And ito pa, after a month, mas naramdaman ko na po yung magandang result nito sa bones, of course, and joints ko. Kaya, three months, tinuloy-tuloy ko pa rin syempre yung regular na pag-inom. Gulat nga rin ako na ganun po kabilis yung effect ng pag-inom ko ng Healyn. And ito pa, it is also made in Vietnam and the ingredients is from U S. Isa po sa active ingredients nito, yung nano calcium na nakakaapekto sa structure ng bones. And take note, this is ten times more effective than a regular calcium. Kaya mas makikita po natin yung effect nito kung iinumin natin ng three to six months. And also, meron din itong Aquamin F, alam mo ba, na napakahusay po para sa ating mga bones and muscles and joints. Imagine, meron ding thirty-two vitamins and minerals, <laughs> di ba? Nakakabuti rin sa memory, of course, and to avoid diabetes and cardiovascular diseases. Mm. Kasi nga, di ba, ang Healyn Canxi Gold po ay nagsispecialize talaga for bones and joints. Kasi po, this product is manufactured with a strict inspection process in U S F D A compliant factory. Ang dami ko na rin po mga kasamahang artista na umiinom nito. At ito pa, kapag natukoy ninyo na ang produkto po ay merong mga ipinagbabawal na ingredients na makakasama sa ating pong kalusugan, sa ating katawan, willing ang Healyn Canxi Gold na magbigay ng one hundred thousand pesos. Lalo na may special promo po ang Healyn. Pwede kang bumili ng combo, five cans and get two cans free for only four thousand nine hundred fifty pesos with free shipping. At kapag bumili naman po kayo ng three cans, you get one free for only two thousand nine hundred seventy pesos, also free shipping, di ba? Sulit na sulit na. I'm happy to share the benefits of Healyn Canxi Gold.